Gamitin mo ang tapang mo sa hamon ng buhay. Gamitin mo ang siga mo sa hamon ng buhay. Huwag sa gulo, wala kang mapapala doon. Ituloy mo lang ang laban na gusto mong ipanalo. Kahit sarili mo lang ang kakampi, wag na wag mong susukuan ang mga pangarap mo. Huwag mong sayangin ang oras mo sa taong hindi ka pinapahalagahan. Walang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang din. Iba yung turo ng libro sa turo ng karanasan. Hangga't maniniwala ka sa sarili mong kakayahan, lagi kang makakahanap ng paraan. Minsan lang tayo mabuhay. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Huwag kang matakot sumubok ng kahit anong bagay. Huwag mong sayangin ang oras mo sa taong hindi ka pinapahalagahan. Walang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang din. Manalangin ka muna bago matulog. Walang bayad yon pero may sukli.